Naawa ako kay Mikee kasi ikaw nakita ko tanggap mo na may peace ka na eh. Tapos di ba ginanon si Polly papalitan.
Oo.
Nakita ko yung mukha niya sa gilid. Sabi niya mukha niya kay Polly.
Hindi nga, hindi ko nakita yun.
Oo, kaya di ba sabi ko, huh, naawa ko kay Mikee.
Usap-usapan ngayon sa social media ang pagbabahagi ng aktres-vlogger na si Alex Gonzaga tungkol sa kanyang miscarriage sa pangalawang pagkakataon. Matatandaan na naging haka-haka noon ng mga netizens na tila nga raw nakunan muli si Alex dahil sa kanyang Instagram post nitong nagdaang buwan. Ngunit hindi ito kinumpirma ng kahit na sino mula sa pamilya ni Alex hanggang kahapon November five, twenty twenty-three ay nagpaunlak ito ng interview sa kapatid na si Toni. Kwento ni Alex, ayaw na raw talaga sana niyang pag-usapan ang tungkol dito, ngunit si Mikee na raw mismo ang nagsabi na maganda nang ibahagi nila ang kanilang mga pinagdaanan dahil maaari umanong maging inspirasyon ito sa mga katulad nila na dumadaan din sa parehong sitwasyon. Kaya naman bagamat kahit naiiyak, ay matapang ni Alex na ibinahagi ito kasabay ang mga realization niya sa gitna ng masakit na pangyayaring ito. Kwento ni Alex, nang magbuntis daw si Toni sa pangalawang baby nila ni Paul, hindi raw naging maganda ang paglabas ng balitang ito. Hindi raw kasi ma-announce ng maayos ni na Toni ang tungkol dito dahil iniisip daw ng mga ito ang mararamdaman nila ni Mikee, lalo't sila raw ang humihiling na magkaroon ng anak. Aminado rin si Alex na nagalit din umano siya at nainis, ngunit pinaliwanagan siya ng asawang si Mikee na hindi lang naman umano silang humihiling ng anak, kundi pati na rin sila Toni dahil pitong taong gulang na ang panganay nilang si Sevi, kaya tama lang umano na ibinigay na ito sa kanila. Samantalang sila raw ay tatlong taon pa lang nakasal at maaga pa raw upang mawala ng pag-asa. Kwento pa ni Alex, nang makunan daw siya sa pangalawang pagkakataon, nakita niya raw kung gaano nalungkot si Mikee, ngunit hindi raw ito ipinaramdam sa kanya ng asawa. Nung araw nga raw na aalamin nila kung mabubuhay ang baby sa tiyan niya, ay nakita niya raw na nagbi-video si Mikee, ngunit kaagad na ibinaba ang kamera nang makita ang reaksyon ng doktor. Alam niya raw na labis nalalungkot si Mikee nung time na yon, ngunit nang makita raw nito na nakatingin siya, ay ngumiti na lamang ito at nag-thumbs up upang ipahiwatig na okay lang sa kanya. Kaya naman labis nga raw ang paghanga niya sa asawa dahil sa malawak na pangunawa nito. Mga pahayag ni Alex. Ano si Mikee? Very supportive siya talaga. Hindi niya pinapakita sa akin yung emotions niya. Pero ang pinaka nakita ko kay Mikee is, talagang partner siya. Hindi niya talaga ipaparamdam na kasalanan mo.
Samantala, hindi rin napigilan ni Toni na maiyak nang ikwento niya rin yung time na kakatapos lang ni na Alex na magpa-check up at nalaman na hindi na ulit matutuloy ang pagbubuntis nila. Nakita niya raw kung paano tingnan ni Mikee ang baby nilang si Polly habang pinapalitan ng diaper. Nadurog daw talaga ang puso niya nung oras na yun para kay Mikee. Ngunit napag-usapan nga nilang pamilya na wala sa kanila ang iiyak kapag nandun ang mag-asawa. Kwento ni Toni, pumunta ka dun sa bahay, tapos tapang-tapangan lang din kami na walang iiyak pupunta dito si Catherine. Hindi natuloy ang pregnancy, di ba? Tinry namin lahat na maging masaya for you. Tapos di ba sabi ko sa'yo, naawa ako kay Mikee. Naawa ako kay Mikee kasi ikaw nakita kong tanggap mo na. May peace ka na. Tapos di ba ginanon si Polly papalitan ng diaper? Nakita ko yung mukha niya sa gilid. Yun yung time sabi ng mukha niya kay Polly. Ganon. Kaya sabi ko, naawa ko kay Mikee. Tapos bigla mong sinabi na uuwi na kayo. Nagiya na siyang umuwi. Kasi nga nakita ko siya na nakatingin kay Polly nung pinapalitan ng diaper. Tapos binuhat tas nilalaro namin. Siguro nag-sink in na sa kanya na okay, hindi tuloy yung pregnancy. Sa ngayon dahil sa dalawang miscarriages ni Alex, napagdesisyonan niyang subukan ng I V F upang kahit papano umano'y lumaki ang tsansa na mabuo at matuloy na ang paglaki ng baby sa tiyan niya.